Mahigpit naman ngayon ang pagbabantay sa mga paliparan upang maiwasan ang pagpasok ng MERS coronavirus o MERS-CoV sa bansa. Ito ang balita ni Mon Jocson.
Mahigpit pa rin ang pagbabantay ngayon sa mga paliparan upang maiwasan ang pagpasok ng MERS coronavirus sa bansa. Magdamag na nakapwesto ang mga thermal scanner upang mamonitor kung mayroon bang mga pasaherong may sakit na galing sa ibang bansa. Sa pamamagitan ng thermal scanner, madaling matutukoy kung nilalagnat ang isang tao. Kapag nadaan siya dyan sa monitor na yan, makikita yung kanyang temperatura. At kung nakakitaan siya ng senyales ng MERS-CoV, ay agad naman itong susuriin ng taga Bureau of Quarantine. Nakabantay rin ang Bureau of Quarantine upang agad na masuri ang sino mang magpopositibo sa naturang sakit.
Tuloy-tuloy naman lahat ang monitoring ng tao nila. In place yung equipment nila dito sa mga terminals namin. Kaya wala tayong letdown naman ginagawa dito sa monitoring.
Ayon sa NAIA, patuloy ang mahigpit na proseso na pinagdadaanan ng mga pasahero na pumapasok sa bansa. Pareho pa rin ang sistema na ginagawa sa mga natukoy na mga may sakit. Inihiwalay agad ang mga ito sa karamihan. Ilalagay sa isolation room bago dalhin sa RITM o Research Institute for Tropical Medicine. Dagdag ng NAIA, kumpleto ang mga tao na nakapwesto upang masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero. 24/7 na naka-duty ang mga ito, gayon din naman ang mga kagamitan na ginagamit sa pagmamonitor sa mga pasahero. Sa ngayon ay nananatiling ligtas ang bansa sa MERS-CoV at patuloy naman nakamonitor ang Department of Health at NAIA.
Talagang preparado tayo, no? Andyan tayo. In coordination with quarantine, ready naman ng assistance ng airport. Andyan din yung medical team ng MIA. Andyan din yung ambulance natin.
Sa pinakahuling ulat mula sa World Health Organization, 4 na ang kumpirmadong namatay sa South Korea dahil sa naturang sakit. Bukod sa mga bansang nasa Middle East, nakamonitor ang NAIA sa mga kalapit na bansa gaya ng China at Hong Kong na mayroon na ring naitalang kaso ng MERS-CoV. Mon Jocson, UNTV News Worldwide.